Hey guys. Uh, what, what, what? Team One Love. Team... Aywan ko yung ibang <laughs> ibang team, sorry. Team Kuruda pala. At iba pa. Huh? Team Burat. Sa inyo lahat, guys. Shout out sa inyo lahat, guys. Mga ka-team. At sa iba pang hindi pa, hindi ko pa nakilala. Nandito ako sa kay Kitchen Lentes na na L S. Si Bernard at saka si Kuos. Ayan. Habang, habang nasa work ako, guys. Oh. Pero, sinubukan ko rin nga makasupport, guys. Di ba? Kasi ganitong buhay natin, O F W. Yan itong ginagawa ko, guys. Oh. Kasi, baka magtaka ang iba, ba't si Tita Susana patumpik-tumpik. <laughs> Sorry. Kasi, nandito ako sa work, guys. Dami pa, guys. O, di ba? O, di ba? Charot lang. Dami pa. Dito ako, guys. Oh. Kay Bernard yan. Si kapatid Bernard. Ayan. Biglang na, ano, naghinto. Ewan ko anong nangyari. Oh, nawala. Oh. Nagtago. <laughs> Charot. Ito yung gawin ko, guys. Oh. Roman. Ay, pa yan. Dami pa akong trabaho, guys. Oh. Kusina ko, guys. Yan ang ginagawa ko, guys. Yan ang ginagawa ko. Yan. Ay, nako. Ito na si kapatid, oh. Nagpakita na siya, oh. Ayan. Tapos, anong next premiere tong sinabi niya, no? Ni kapatid, next premiere daw. Ito, si ano, itong next premiere to. Ah, ito, nagsimula na. Next premiere. Ito po yung next premiere. Vlog ako, guys, para may i-upload ako. Daw, diba? Ayan, guys. Ay, ano to? Kanino tong premiere? Hindi pa makita kasi nagsimula pa lang. O, diba? Ayan, guys. O, diba? Na, nandun si Jowa sa ano, sa kikas niya. Uy, nako. Oh, nag-counting pa. Tuplok lang. Tuplok, tuplok lang tayo. Tuplok. Oh. Pindot lang na pala. Pindot. Bisaya pala yung tuplok. Ayan. Sinong nandito?
Ah, si Ransky T V Vlog. Si Hermie Ortiz. Mami Jenny Vlog. Master One Kapatid. Yahoo Bit Dumalaw Vlogs. Bit Dumalaw Vlogs. Ano pa sino ba dito? Ellen De La Pina. Si Lau twenty-nine Mix Vlog. Bit Dumalaw. Mami, yan. O, diba? Si Lo twenty-nine Mix Vlog. Abit Smash. O, yan. Si Ellen De La Pena. O, yan pa. Si De Daday Ellen. Daday Ellen Mami. Ayan. Si kapatid Bernard. Ano yun ang iba dyan? Si Ransky. O, diba? Yan. O, yan. Yan ang ano ngayon, guys. Yan ang ganda ng view. <laughs> Yan. Si kapatid, ah, si Master Juan. Si kapatid Master, si Taurus G T V. O, diba? Hanggang dito lang, guys. Bye-bye. Oh, Team One Love, Team Borat. Ibanggit ko na lang. At saka, at saka yung luto ko. <laughs> Charot lang. O, diba? O, sige na guys. At saka yung, si, ano para, Team Borat. O, nabanggit ko na. Ah. Kuroda. Kuroda. Team Kuroda. O, Team Kuroda. Yan. Yan ang team, eh, Team One Love at saka Team One Love. Team Kuroda. Team Borat. Sige na guys. Kaya para mag-join ako sa ano.